Yan mga brods, oh. Ang ating ginigisa na ni Mrs. Ang ating ngayong ulam gabi, ngayong gabi. Yan, oh. Yan. Sea shell na ginisa with papaya. Ginigisa niya. Mikos-mikos na.
Nilagyan na ng paborito
Kamatis.
<laughs>
Ano, mikos-mikos na mga brod. Ang ating sahog. Yan. Tapos
Papaya muna. Ay matugas niya.
papaya. Yan. Ginisang papaya.
Siyempre.
Yan. Minikos-mikos ulit. Yan.
Nilagyan natin ng asin.
Tapos, yan ang asin, pampalasa sa papaya.
Yeah, exactly.
Itong ulam natin ngayong mga gabi mga brods, hindi pa tayo nakapalaot kasi malabo yung dagat, kulay Milo. Lakas kasi ng ulan kanina. Kaya ito muna naghukay sa batuhan.
Nilagyan tayo ng tubig.
Lagyan ng tubig, pampalambot sa papaya.
Tatakpan.
Papaya palang nagisa. Yung seashell.
Okay. Mamaya na pag malambot na yung papaya.
Yan o. Ang ating panghalo. Yan. Seashell na malalaki. Doon pa, talbos ng kamote.
Na galing sa likodan.
Sili. Galing sa Munting Garden. Yan. Tayin lang natin lumambot at saka ilagay yung seashell. Yan o. Nakuha natin. Nakuha din tayo ng isang mangkok. Pang-ulam na.
Oo nga eh. Ay, oo nga pala.
Maliliit na seashell. Pero may malaki-laki din tayo nakuha eh. Ito. Oh. Kung putikan sana yun, mga ganyan kalaki. Kaso hindi eh.
Kaso batuhan.
Puro bato eh. Kaya mga piso lang yung nakuha natin. Yung mga anak lang. Yan.
Or hindi na tayo marunong.
Yan yung ating, no? Ang ating ginisa. Masarap naman to.